Uy, jump up. <laughs> Oh, dito pala. Uy, dito ang mga DGR. Ah, dito pala sila pumunta. Nice. Ah, dito pala, venue ba to? Yo, good morning. Meron tayong ride, kasama natin si ADV 150 sa ride na ito. Ah, dito lang yan sa Tagaytay. Punta natin yung trending na R Mansion ni ROSMAR. Kasama natin sa ride na ito ang Honda ADV Community Philippines. Nandun sila ngayon sa Shell Silang. So check natin kung aabot pa tayo. Kasi 8 o'clock yung meetup nila doon. Pag hindi, abangan na lang natin. I-check lang din natin kung mahaba ba yung pila sa R Mansion. Kung mahaba, baka mag change venue kami. Tapos diretso kami ng Fantasy para sa photo ops. Pero check natin. Sana hindi umulan, no? Magas, medyo madilim. Nandito lang tayo sa ano, kahabaan ng <laughs> LRT. Dito tayo sa ginagawang flyover ng Tagaytay City. Yan, medyo matatapos-tapos na siguro to, mga 2 years pa. Pero mabilis naman silang gumawa. Ay, pasingit. Ayun. So, hindi ko, bypass na lang tayo dadaan para mabilis. Alright, let's go. Nagakuya, saan ka punta? Oh, ba't napunta rito ang mga taga DGR? Yan, oh. Yes. Mga old school sila na mag-BPS ng formal. So, yon, nakasalubong natin sila. <laughs> Hindi na tayo maabot. So, we're going straight to R Mansion. Dumaan ako kanina doon, nasa labas pala nakapila. So, may mga rider na nandun. Ano lang kami siguro mga 1, 2, 3, almost 10.
Boss Idol. Kamusta? <laughs> Saan punta? Saan tayo pupunta? R Mansion? Fantasy muna? Yan, so Fantasy daw pala muna. Picture, picture. Yung mga kasama natin. Uy, nice. May ano, may pannier. Boro ni Kuya. Ang DGR yan ah. With matching, ganda ng pipe ah. Payat ah. Custom made. Uy, naka belt? Stig! Naka belt siya oh. Kala ko naka chain. Belt pala. Nice build. Stig oh. Belt. Ayos. Aray! Mabot! Ito yung deads eh. Ay. Tayo pa. Let's go, bypass. Ay, wag kang uulan. Alas 9 pa lang. Oo, tama. Tawid tayo, tawid. Let's go. Oops! Ang ganda ng may banner, ang kulit ah.
Bagong uniform nila yan. Matagal na tayo hindi nakakasama sa kanila. O, mga ilang matagal na. <laughs> Hindi ko na ma-recall ang huling sama. Kasi parang huling sama namin breakfast ride pa sa Tagaytay. And ang mga ride kasi nila overnight. So simula nung nagka-baby tayo, hindi na tayo makasama kasi mostly na ride nila, halimbawa punta silang north, overnight. So 2 days, 3 days, eh hindi tayo pwede ng ganun. Dahil may baby na tayo. Eh, ginagawa pa lang tayo pero dadaanan naman na. Uy, dito ang mga DGR. Ah, dito pala sila pumunta. Nice. Ah, dito pala, venue ba to? Yung mga kasama natin. Oo. Hindi ko alam ba't nandiyan sila eh. <laughs> Kala ko Manila yan eh. Baka ibang version. <laughs> Ang haring ulan. Manang ulan. <clears throat> Malapit na tayo. Liliko na tayo. <laughs> Marami nagtitinda rito ng ano eh. Mga baka, kalabaw. Bago ka pumunta sa mga dagat, sa beaches, dadaan ka rito para may maluto ka. So if you go straight, papunta yun ng Nasugbu, Calatagan. Itong dadaanan namin is going to Lemery. So pwede ka rin naman makapunta ng Calatagan through here.
Marami nagra-ride mga ganitong araw kasi Sunday. Banking-banking sila dyan. Meron kasing mga kurba-kurbada dyan eh. Pababa. So uso rin dito yung namimitik. Kaya magpo-photoshoot tayo. Hindi lang sa Marilaque may mga pitik-pitik. <laughs> Dito rin sa Fantasy World. Uy, nasusunog ba to? Delicate siya na. Actually, marami ng kainan dito eh. Ano? Banking, banking. Baka, may ganyan kami dati. Baka. <laughs> So ito magandang kainan din to kasi maganda yung view niya. Yun. Meron sila dyang kape na may suman. Partner. Ang ganda ng view oh. Parang Baguio, di ba? Ang fog ah. Malapit na tayo mag-fantasy. Ayos din kumain dyan eh. Mga exotic. Ala, ay piyestahan yata din eh. Oo, may mga flag eh. May nagluluto sa kaserola, sa kawali. Kaina mo na. Eh, dito na tayo sa Fantasy World. Sayang tong lugar na to. Hindi na nagamit. Dito yung mga namimitik. Siyempre, yung tambayan na sila Team Aerox. Halo-halo pala. Pwesto. Ng picture. Wait lang, ayos tayo. Ayan, si Manong aalis na. <laughs> Long time no look.
Kaya nga, basta-basta.
Di ka na sumakay?
Di pa nga eh. August.
Oo.
Sir, ba yung ano? Ha? Yung nilalait-lait sa ano?
Awit? Wala eh. Kaya na naman.
Eh, may kita niyo pa dila.
A few moments later.
Yan, so pipicture muna kami. May nakausap ng photographer. Oo. So pipicturean tayo. Yan. Nasaan na si Kuya? Ah, nandun lang siya. Ah, nandun siya. Picture, picture, para remember. <laughs> So isa pa. Isang roll pa na group shot. O, diba? Sige, ikot. Wow! Oh, banking, banking. Ay, may sumingit. <laughs> Okay, let's go. Iyan, oh. Rolling, rolling. Ah, ganun pala yun pag may kinontrata ka. <laughs> Yes! May pagtayo pa. <laughs> Let's go, let's go. So ayan, balik na tayo ng Tagaytay. Punta na tayo kay ROSMAR sa R Mansion. Kakain tayo ng Unli Pares. Yung dinadayo ngayon sa Tagaytay. Nagte-trending. <laughs> Tingnan natin. Sana wala masyadong mapila, no? Hindi mahaba. So mga time check, it's 10:15. So yung opening niya is 10. According dun sa page niya. Kanina umikot ako nun bago ko sila i-meet. Nasa labas yung mga tao, mga rider, nakapila. <laughs> So sana pagpasok natin eh, wala masyadong pila. Alright, let's go. Nandito na tayo sa R Mansion. Ang parking ay saan? Dito?
Sa baba, diretso lang sa baba.
Diretso lang sa baba. Uy. Mansion. Laki nga.
Basketball court po sa kanan po.
Ah, okay. Basketball court sa kanan. Ay, parang dinuduma. Basketball court sa kanan. Alright. Yun. So malalaman natin kung masarap. Hey.
Hanap tayo ng malilim na daan. Parking. Ay. Alis na kayo, idol? Palit. <laughs> Yo. Labas na kayo? Ah. Mainit eh. Hindi tayo sa puno. Masarap kaya? <laughs>
Alam ng pares eh.
Kakaalaman. Tara. Sa mansyon.
Yung mansion niya.
Ito ang parking.
Ba't kinuha na si Jollibee?
Parking.
Binili niya yata. Siguro sa nagsara yun. No?
<laughs> Kinalaban si Jollibee, kinuha na lang.
Ayun lang. Sabi, hindi kita matalo ah.
Na-late na. Paano ba proseso dito?
Boss, sama boss. Dito.
Ah, dito sa Jollibee. Oo.
Ayan, welcome to Jollibee.
Yan. Magbabayad muna. Ah, konti lang pala eh. See? Magbabayad muna ng sinihan. Ah, wala nang tubig.
Ang tubig,
Ah, wala nang swimming. Oh, wala nang swimming. Tinanggalan na ng tubig. Saan ba sa taas? Second floor pala. Uy, jump up. <laughs> Oh, dito pala. Maluwag din pala. Bagong menu. ROSMAR. Dinosaur. Singkit Joy. Nice ah. Rayuma Overload. Only drinks. Ba?
Okay. So, uwi na tayo. Okay naman yung pagkain. Maluwang yung parking nila. Ang mga kasama natin. Okay, na tayo. Ya. Alright. Ah, may kape rin pala rito. Ito yung coffee. Okay. Tayo sa R Mansion. Next slide ulit. Yan. So, tapos na yung ride. Uwi na. Sila ay Cavite lang din. Tayo ay pupunta muna ng Dapulo. Tararantan. Pulo.
Sa Pulo.
Oh, papasweldo pa.
Sana nga akong ano eh.
<laughs> Hang.
Sa Puting Kahoy. Baka mamaya na lang natin. Ingat, ingat. Thank you.
Ingat.